Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So pakita ko na sa inyo guys yung ating uh, project. Okay, so bali ito na. Uh, so yung ginagawa natin dito is uh, more on ano tayo, uh, masilya. So bali patapos na tayo sa pagmamasilya rito sa ating uh, walling. So bali ito, ito, at saka ito isa tapos na. Bali ito lang yung uh, papatungan natin na isa. Ayan. Then yung ating taas, so lalagyan ko na lang siya ng agasa. Then sa C R naman. So bali overall tapos na rin na rin. Ayan. So tatiles na lang ito bukas ni Foreman. So simula ng mga pagta-tiles. Ayan. Then sa kabilang kwarto tayo. So dito tayo sa kabilang kwarto mga master, bali tinapos ka na ni Foreman i-tiles itong ating isang uh, banyo. Ayan. So meron na tayong uh, ban ay, yung ano rito, tiles yung ating uh, banyo, okay na. So bali lilihain na lang natin to and then napipinturahan natin. So andun yung ating uh, gripo. Then yung uh, bowl natin nandun, dun yung uh, patayan natin mga master. Ayan. So by tomorrow gagawin lang natin dito isa continuation tayo ng pagmamasilya. So kailangan na ang priority muna natin dito yung dalawang kwarto kasi ito na muna yung uh, kailangan matapos para doon sa ano, uh, para malagyan na ng ano, uh, uupa. So para mapaupahan na. Okay, so yun lang muna, bali na-update ko lang kayo. So thank you po.